Kinabukasan, nung makabili na ako ng SSD, ay pumunta na ako sa shop para i-ready na yung mga kailangan. Magpaparemote kasi ako ng diskless kasi para gumana na ang aking computer shop. Nakita ko lang sa marketplace at nalaman ko na mura lang pala siya magpa-service ng diskless. Pero kahit mura, nanghihinayang pa rin ako kasi dapat ako na lang, dapat marunong ako. Kaya dapat pag-aralan ko din. So ayan, nililinisan ko muna yung shop para kahit papaano maayos naman pagka nagbukas na ako. At maya maya pa ay niremote na ang diskless server ko. Kung napansin nyo, parang chapsoy yung shop ko kasi wala pa akong pambili. Ganyan talaga kasi kailangan mo magtiyaga, kailangan mo magsikap, kailangan mo magtiis. Pagsikapan mo yung mga bagay na gusto mo kasi walang mangyayari kung tutunganga ka lang. So habang nire-remote naman yung server ko, ako naman inaayos itong isang computer para magamit. Ayoko kasing nakatambak to, gusto ko kasi kumikita to sa pisonet ko. Kasi sayang naman upa natin at ang binabayad natin sa kuryente, di ba? Kaya kailangan natin ayusin to. Kahit papaano naman marunong ako sa troubleshooting. Marunong din ako magayos ng mga computer at laptops. Yung mga basic troubleshooting ba, parang ganun. Pero di naman sobrang galing. Kasi marami pa akong hindi nalalaman. Marami pa akong gustong malaman at gustong gawin. Part talaga sa buhay natin ang pagiging matured. Kung yung dati, tatamad-tamad ka lang sa bahay, pinagagalitan ka ng nanay mo, ngayon sumisikap ka na sa buhay at nagtsatsaga. Huwag kang magtaka o magalit kung minsan tinutuwid ka ng magulang mo. Para rin sa'yo, para rin sa kinabukasan mo. Dahil marirealize mo rin balang araw yung mga sinasabi nila. So habang nire-remote, pinapanood ko rin para may idea ko. Para sa susunod, alam ko na rin gagawin.
Ay, okay pa yung dati, sir. Pero okay pa to. Ito na lang.
So yun nga, chinek nga niya kung healthy pa ba yung computer na gagamitin namin para sa diskless server. Kaya naging kampante ako nung sinabi niyang okay na kaya niremote niya na. Marami pa talaga akong hindi nalalaman. At marami pa rin talaga akong dapat punuin. Pero kahit ganun, hindi pa rin tayo susuko sa hamon ng buhay. Lahat naman yan matututunan basta magsikap ka lang. At malalaman mo rin kung para sa'yo talaga yung business na pinapasok mo. So hanggang dito na nga lang ang video ko at sana nagustuhan nyo po ang panonood dito. At sana huwag nyo kalimutang mag-follow, like, and share ng aking video. Malaking tulong na sa akin to para lumago pa ang page ko at makilala pa. At para makita nyo rin kung paano ako umasenso sa buhay na nagsimula sa wala at patuloy na umaasenso. So hanggang dito na nga lang guys, maraming maraming salamat. Thank you, God bless po sa inyong lahat.